So hello, yun po. May special guest po tayo uli. Si Echo. So pag-usapan po natin kasi kalalabas lang na sa IPO yung copyright registration para sa EB Happy sa'yo. So ano ang reaction mo dito? Anong masasabi mo?
Thank you sa IPO kasi in honor sa akin yung EB Happy and dapat naman kasi ang EB Happy is everybody happy. Kahit ano pong sabihin ng mga bashers, mapapagod lang po kayo pero hindi niyo po ako mapapaniwala ang iba ibig sabihin ng EB Happy dahil ako po ang nag-create nun. EB Happy is not Eat Bulaga Happy, it's everybody happy.
Yun. So yun yung pina-register mo na copyright.
Yes, yun po ang pinaregister ko.
Tapos yung inaward ng IPO.
Opo, hindi ko po kasi pwedeng iparegister yung EB Happy as Eat Bulaga Happy. Kasi unang-una, hindi po akong creator ng Eat Bulaga. At hindi rin po yung TAPE. Si Sir Joey po yung creator ng Eat Bulaga.
Okay, so everybody happy. O, yun, tama naman.
Everybody happy.
So, nag-react yung tape dito. Sinasabi ay hindi mo naman daw pwedeng gamitin yon para pigilan yung kanilang EB Happy na segment. O anong masasabi mo doon sa sinabi nila na yun?
Hindi ko po talaga pwedeng gamitin yon para pigilan ng EB Happy kasi matigas po yung ulo nila. <laughs>
<laughs> Okay.
Wala, sino ba, sabi nga po nila, sabi nga ng mga basher, ito lang ako, para lang akong kuto. Ano po ang laban ko sa kanila? Kung gagamitin po nila yon, edi gagamitin po nila. Wala po ako doon magagawa. Kasi kahit po mag-oppose ako, ano naman po ang mapapala ng 500 ko sa bulsa compare sa 500 million nila?
Oo nga naman, oo nga naman. Good point. May sinasabi din sila na pag mag-file ka daw ng trademark application, yun daw ang haharangan nila. Ano naman ang masasabi mo?
Ang masasabi ko lang po, bago ko po in-apply, sinabihan na po ako na baka i-oppose yun ng TAPE. Ang gusto ko lang pong malaman, sa part ng TAPE, sino po ba ang nag-create ng EB Happy? Bakit hanggang ngayon po hindi niyo masabi kung kayo talaga nag-create? Hindi ko talaga kinreate. Alam ko naman po kung bakit. Kasi alam niyo po yung totoo, na ako po ang nag-create ng EB Happy.
Okay, very clear yun. Very, very, ano, very diretso, straight to the point. O ito na lang. Ano naman reaction mo? Kasi kahapon nakausap ko sila na gusto din nilang i-oppose yung salitang Dabarkads naman kasi nirehistro ng TVJ for trademark, eh gusto ding i-oppose ng tape. Ano naman ang reaction mo doon?
Ang Dabarkads po ay, wala pa ako nung time na nauso yung Dabarkads eh. Pero isa lang sigurado ako, isa akong legit Dabarkads. At hindi nyo po, mau-oppose nyo, I think mau-oppose nyo kasi sad to say, pero kapag pera ang gumalaw, lahat mau-oppose talaga eh.
Mahirap talagang ano, pag
It's between the TVJ and TAPE. Labas po ako dun. Pero para sa akin po, ang Dabarkads ay para sa mga legit Dabarkads.
Thank you very much. Okay, so yun. Ano ba ang mga ano, oh, maiba naman tayo. Ano ba ang mga pinagkakabalahan ni Echo ngayon? Ano yung mga next projects mo? Ay, sa YouTube mo, nakita ko merong YouTube na yung EB Happy. Oh, ano ba yon?
Yes. Kasi po, balak ko talaga na yung Everybody Happy dahil mukhang hindi naman talaga po nila titigilan yung paggamit. <laughs> Eh di gagamitin ko na lang. Total, ako naman po yung creator nun. So gagamitin ko po yun sa YouTube, sa Facebook. So if you don't mind, follow niyo po yung Facebook ng EB Happy Official and YouTube ng EB Happy. Isa lang naman po yun. Hindi kayo malilito. EB Happy Official and EB Happy sa YouTube.
Sa YouTube at EB Happy. Yan, very clear.
Yes, at EB Happy po.
Yun. Ano ang aasahan nilang ilalagay mong content doon?
It's a kind of content na kapag pinanood nyo, masaya lang lahat because it's everybody happy. Mamimigay tayo ng prize, makikipagharutan tayo sa kung sino-sino.
Yun. <laughs>
And hindi lang ako yung makakasama nyo, makakasama nyo rin yung isa ko pang writer ng EB Happy before.
Before. So kasama siya doon, makakakolab mo.
And iba pa makakasama ko siya at marami din tayong makakakolab na iba. Para naman po hindi masayang yung creation ko kaysa ninanakaw ng iba.
Exciting pala, exciting. Very good. Thank you very much. So asahan niyo po yan. And any upcoming shows? Upcoming.
Kita-kits po tayo sa Clowns every Tuesday and Thursday, Auto Prison sa May Caloocan. And huwag niyo pong kakalimutang magdasal, lalo na po dun sa mga basher. Magdasal po kayo, ha? Magdasal po kayo dahil ang dami ng kasalanan.
Thank you very much, Echo. Naku, maraming kailangan abangan, guys. So ako guys, ito si Echo, na-meet ko, sobrang bait. And gusto lang naman niya na ano eh, yung sa kanyang pinaghirapan, yung sa kanyang idea, di ba? Pero anyway, kung di man magkakasundo, he is moving forward with EB Happy, everybody happy. So more power, Echo.
Yes po. Thank you po.
Support ako sa'yo.
Salamat po.
Thank you very much.
Kung hindi po ako creator ng EB Happy, sabihin niyo po kung sino.
Thank you.
<laughs> Thank you po.
Salamat, Echo. Bye-bye. Abangan nyo. More to come. EB Happy.